Welcome back mga Technik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Yan mga Technik, nagpapalit nga pala tayo ng L C D ng Oppo A fifty-two. Yan mga Technik, mabilisan lang to kasi nakalas ko na to mga Technik yan. Mamaya kasi dadaanan na to. Yan, natanggal na natin yung kanyang back cover. Tanggal na rin yung mga battery. Yan mga Technik. Bali mga Technik, update ko na lang kayo sa price nito kasi bumaba na yung L C D niya. Para may idea na kayo kung magpapagawa kayo ng replacement L C D ng Oppo A fifty-two tsaka A seventy-two. Kasi parehas lang mga Technik yung L C D niya. Yan mga Technik, kapag ka Class A L C D, ang singilan ko ay one seven kasama ang labor. Kapag ka Oppo A fifty-two, A seventy-two. Pagka original mga Technik, ang singilan ko ay two six kasama na yung labor. Yan mga Technik, baling kakabit natin dito ay original L C D. Yan, galing unit mismo sa siraan board. Bibigay ko na lang mga Technik ng two K kasi second hand na original L C D, pero smooth na smooth to kasi wala naman tong problema yan, may tempered pa. Pero mga Technik, kapag ka brand yung original ay two six, kapag ka brand yung class A, one seven. Yun mga Technik, yung kung gusto nyo matutunan yung replacement L C D nito, marami naman tayong video sa ating YouTube channel. Panoorin nyo na lang yun mga Technik. Lalagay ko na lang yung link sa description. Yan mga Technik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutang mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga Technik, at sa bago pa nating ka-Technik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga Technik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga Technik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan yung L C D. Pagka napili kayo mga Technik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga Technik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga Technik yung link sa description.